Ayan, welcome to my vlog! Ayan ang ganap, guys, ng birthday ng Dibo. Dibo yan. Dibo ng anak kong isa. Yung pangatlo. Ayan. <laughs> I-ano lang natin to, no? I-voice over na natin kasi sobrang video okay dyan nung time na yan. Grabe. Ari na naman. <laughs> Ayan, kainan na nga yan, guys. Yung itong oras na ito ay kainan na. Kung napapansin nyo dyan, nagpasok-pasok na sila dyan sa labas. Chares. Labas yan, guys, ng ano lang. Dyan lang sa gate. Dyan sa may labahan ko yan dyan eh. Dyan lang namin pinisto yung mga ano. Dyan namin pinisto yung lamisa at yung decoration ng anak ko dyan. Na pa ano-ano, 18 birthday. Ayan. Ayan, yung ina nandyan sa loob ng tindahan, naka-video, oh, naka-video sila. Kaya lang, inano lang natin, i-mute lang natin yan dahil sobrang ingay, no? Ang mag-ingay lang dito, ako lang ang mag-ingay. Kailangan mag-ingay. <laughs> Iwas-iwas CPR tayo, guys, no? Sobrang dami ng music dyan, so ilang beses kaya yan <laughs> i-mute. Kaya ayan, iwas tayo ngayon. Kaya kailangan lang natin yan i-voice over. Ayan, naghanap na ng kanin. Ayan yung isa, naghanap na ng kanin. Ayan pala, hindi na ilabas yung kanin. Ayan. Yan, sinabihan ko nga yung anak ko dyan, bakit nagpakain ka na at wala pa yung pagkain dyan sa lamisa. Kanin, ang kanin lang pala, yung iba nandyan na. Ang kanin, eh siyempre, pag kumain ka, may ulam, walang kanin. Ayan, ayan nakatayo, yung naka-green, yan yung ano. Kapitbahay lang namin yan, classmate din niya. Naghanap ng kanin. Tita, nasaan daw ko ang kanin? <laughs> Pahingi kanin. Sabi ko, yari, hindi pala nilabas yung kanin. Ayan ang nangganap. O, ayan na. Kalalabas lang ng kaldero. Kung walang naghanap, hindi ilabas. Puno pa naman yan ng kanin. Naabot pa nga yan kinabukasan ng ano eh, gabi. Buti nga hindi napanis. Sa bagay, nasunog yan. Nasunog yung puwet niyan, guys. Pati kaldero, luto. Pero sa puwet lang. Pero may amoy pa din, di ba? Kasi nga, sa sobra kong busy, ayun, nakaligtaan ko na. Ikaw ang bantay, ah. Nakalimutan ko na mayroon akong sinaing. Ayan guys, hindi na siya nainino, na diretso, diretso luto. Ayun, kaya medyo may amoy siya sunog. Oh my God, nakakahiya, di ba? Pero okay lang yun. Busy. Busy yung ano, bantay. Ayan, sa dami ng inasikaso ko, no?
Hindi nga ako nakakanta dyan, ha? May videokehan. Hindi man lang nakakanta kahit isa dahil ang aga rin kinuha ng video. Okay. Nagpasaway din yung may-ari, hindi ko pa nga nabawi eh. <laughs> Mahal ng renta. Ayan, hindi man tayo nakaisa, okay lang. At least naraos natin yung dibo. Dibo yun guys, no? Pero hindi, walang ano, yun lang, kainan, tapos videokehan, yun lang. Yun lang ang ganap kasi ayaw niya ng 18 flowers at saka yung ano, candle, 18 candle, ayaw niya ng ganon. Parehas sila guys, yung isa ko din ng anak, nakaraan nagdibo. Wala din, ayaw niya ng ganon. Oh, 'di ba? Ang ganap ay yun lang, ganon din. Kaya lang medyo, yung una kasi medyo inom-inom yun, no? Hindi, ngayon hindi, ano, nag-inom naman pero konti lang. Yung ano lang, yung parang pambabae, ewan. Ganun lang ang inom nila. Kaya, same sila ng ate niya na dibo, ganun lang din ang ganap. Kasi ayaw nila, ako gusto ko yung may ganun sana, di ba? Medyo masaya at yung may palaro din naman sana, ayaw din. Wala, as in, ganun lang. Ganun lang, ayaw nila eh, di ba? Hindi ako naka-video-video ng mga ganon-ganon. Yan lang na video ko. At saka nag-live ako guys kasi sa kabila. Kaya lang, ala din, yari din. <laughs> Nayari. Inires din, di ba? Ayan na nga yan. Yung time na yan guys, ano? Inaya pa nga ako dyan guys nung ano, hindi ko lang napansin, no? Kaya naka-voice over ako dito. Inaya ako nung ano, ayan, manliligaw daw yun. Hindi ko alam kung jowa na o manliligaw pa talaga. Inaya ako na kumain. Ayan, sabi ko naman, sige, kumain lang kayo dyan. Tira lang akin, charot. <laughs> Wala halos natira guys kasi inano, anong tawag dito? Take out! <laughs> Nag-BH ang mga kids, o, diba? Wala naman problema yon. Mas gusto ko rin naman yon para hindi tayo matambakan sa ref. Dahil papatayin ko na agad yung isang ref eh. <laughs> Hindi pwede dalawa-dalawa. Kay madala tayo dyan. Dali tayo dyan sa bayarin. Ngayon pa nga lang, Diyos ko, isa lang gumagana. Pero dako-dako na ang mga binabayaran natin sa buwan-buwan, no? Mula sa tubig, kuryente, lupa, ayan, internet, sus, marisip. Ang dami nating obligasyon sa buhay natin at yan lahat naman ay kailangan natin. Number one dyan yung ating katirikan ng bahay. Number one yan ang kailangan natin.
Ayan guys, kung nakikita nyo nga, siyempre ayan na, inaya na ako yan, manliligaw na yan, nakikita nyo yan, aya ng kain. Sas. Sabi ko, sige lang, okay lang ako, kumain lang kayo dyan. <laughs> O, di ba, bait pa more. Ganun talaga, mga babae pa naman lahat tong aking anak, no? Ayan. Naku, yan, yung pumasok. Napakasimple lang suot niya, guys, no? Kasi ayaw nila ng ganan-ganan. Ayan ang kaibigan niya, classmate niya. Ayan. Ayan, malapit sa akin yung mga yan dahil bata pa lang, dito na yan lagi sa bahay. Ayan lang guys, ayan, oh, nakikita nyo yan. Yan lang ang kasuotan niya. Ayan. Ayan. Upo tayo sa tindahan, no? Nakabantay. Ayan. Itong nanay nagmasid-masid po na sa mga kuan ng manliligaw. <laughs> Panay tingin sa akin. Kinikilatis yata ako dun, ah. Ayan na nga guys, no? Pahinga ang ina pero nagbantay pa ng tindahan. Ayan, ganyan ang buhay ng isang ina. Alam nyo yun? Kung pwede lang, no? Ayaw ko talaga ng ganyan-ganyan, handa-handaan. Kaya lang wala tayong magawa, no? Wala tayong magawa kundi kailangan natin talaga maghanda, magluto-luto, no? Pero yung iba niyan, in-order lang din naman yung ano, spaghetti at ano ba yung isa? Palabok. Ayun, yun ang in-order kasi ang niluto ko lang ay pansit dahil pag order hindi tayo makapamigay sa ating kapitbahay, no? Minsan lang merong handaan dito, no? 'Di ba nakakahiya naman. Pag may birthday, laging mayroong <laughs> nagbibigay dito, guys. Tapos ako, bira, bira lang dito may handaan, guys. Birang-bira lang kasi pag mga ano lang, wala, hindi kami naghahanda talaga as in. Dahil mas unahin pa ba namin yung handaan? Eh, syempre unahin mo yung bayaran. <laughs> Di ba? Handa, wala. Sus, kung naka-budget, okay lang. Kaya lang, wala eh. Laging walang budget. Kaya, ang lagi nating binabudgetan is yung ano natin, yung mga monthly <laughs> payment natin, no? Yung monthly na bayaran natin, kailangan talaga natin yan paghandaan at laanan natin ng mga pambayad. Yung ano, sus ko, ilan yan, no? Buwan-buwan, as mayroon pa tayong estudyante. O, birthday ka pa? Di na. Magsimba ka na lang, okay na. Okay na, maraos na natin yung birthday na yan, no? Dasal-dasal lang. At dumalaw tayo sa simbahan, okay na. Huwag na hangarin na maghanda pa dahil kulang, <laughs> as in, kapos, no?
Ayan naman, yan talagang pinaghandaan niya ng ate niya. Ate niya, hindi ako. <laughs> Ate niya ang naglaan ng budget para dyan sa kanyang debut. Pero yung ate niya, guys, yung pinakapanganay ko, guys, hindi yung nakatikim ng debut. Ano, 'di ba? Sobrang gipit pa. Eh, yung ate kasi niya ngayon ay may trabaho na. Kaya medyo naanuhan sila ng mga birthday nila. Ayun namang ano, yung ditsi niya, yung nasundan nitong nag-divorce ngayon, ano naman yun, medyo hindi ba gaanong kapos ba kasi nung time na yun, guys, nang nag-debut siya, parang hindi pa kami nag-start maghulog ng ano, yung sa lupa dito. Kaya ayun, medyo na anuhan din, napaghandaan din yung debut niya kahit papaano, no? Nairaos din. Pero yung panganay talaga wala. Wala yun. At saka wala na siya dito sa amin nung ano. Wala na siya kasi ang debut. At saka nung mga time na yun, gipit din naman kami. Hindi kasi alam naman yung ano pa, ikot-ikot, no? May time medyo LL ka, may time naman talagang gipit ka, no? Hindi mo masabi talaga na mapaghandaan mo lahat ng birthday mo. Kadalasan lang talaga wala dito, wala. Hindi na ano talaga. Ay, yung anak ko lang naman, yung panganay ko, mahilig mag ano sa amin, yun, magbigay ng ano, ganyan, ganyan, di ba? Yun, siya lang. Mo na paghandaan, hindi. Siya, lagi niya iniisip yun sa amin. Nung nag-ano na siya, nagtatrabaho na siya. Kaya, siya lang. May pa-cake, pero ako, pero hindi ako nagluluto talaga. Hindi na ako nagluluto. Number one yan, sus, Ginoo ko. Ang hirap magluto-luto, guys, lalo ganito sa loob ka magluto, sobrang init. Ako, sabi sa'yo, tagaktak pawis mo dito pag sa loob ka. Okay sana kung mayroon kang pwesto sa labas na mayroon kang parang dirty kitchen sa labas, no? Mas okay doon magluto kasi medyo mahangin. Kaya lang, hindi kulob, di ba? Pag dito kasi sa loob, kulob eh. Iba ang ano, yung impact ng init, mapupunta talaga sa'yo. Kaya, hindi ako mahilig. Hindi ako, ano, magluto. Pag ganyan na, ano, tamad ako talaga. Pero sa mga araw-araw, okay lang kasi unti lang naman, isa, di ba? Yung kadalasan lang naman niluluto ko, isa lang. Pang-isahan lang naman. Ganun lang naman dito, isang ulam, isang kanin. <laughs> Chares. Kanin ulam lang, guys. Hindi pwede dala-dalawa, no? Hindi pwede dala-dalawa kasi lagi naman ganyan. Ang pobre, yun lang. Kung ano meron, yun lang. Buti nga may isa eh. Minsan wala pa. <laughs> Ayan guys, yun na nga yun, ang ating buhay, no? Kay pag mayroon, Pag mayroon naman talagang ano, nakalaan, pwede rin naman talagang pilitin natin, bakit hindi, di ba? Kung mayroon talaga, pero wala talaga eh. Hirap eh. Pero pag may ano, kailangan na talaga nating paglaanan yun, pwede rin naman, no? Paglaanan mo. Kaya lang, kadalasan pinaglaanan namin <laughs> dito is yung mga bayaran lang talaga sa bahay, no? At yung ating estudyante. Number one dyan, guys, yung mga bayaran talaga natin. Tapos, mga estudyante natin, ayan, halos lahat naman yan, kailangan nating anuhan talaga, paglaanan, no? Pagdating sa mga bayaran, estudyante. Pero kung birthday-birthday lang, simpleng birthday, okay lang yan. Kahit wala naman, okay na. No? Ayan na guys, ayan. Hindi pa sila tapos dyan, no? Mayroon pa yan mga ano-ano pa. <laughs> May first batch pa lang yon. Mayroon pa yung pangalawa, mayroon pa <laughs> pangatlo. Hindi natapos agad eh, no? Ayan, alam mo yun, yung napamigay ko lang sa kapitbahay namin, no? Yung biko lang at yung luto ko lang talaga, yung biko at yung pansit. Ay, yung pansit talagang sinadya ko yun na damihan dahil nga doon sa ating kapitbahay, no? At tayo mamigay ng kahit papano dahil nakakahiya naman. At saka, hindi na kasi kami nag-invite ng kapitbahay, guys, no? Ang nangyari lang talaga dito is ano lang, yun, mga estudyante lang ang ano, sila lang, mga kaibigan niya at classmate niya ang bisita niya, yun lang. Walang kapitbahay, walang matanda, guys, yun lang talaga sila, sila lang. Hanggang nagtapos sila lang, walang nahalo doon, no? Maganda kasi yun guys, ganyan. Mga binata at dalaga lang talaga ang ano, para walang gulo. Kasi paghaluan mo yan ng matanda, naku, ewan ko lang, no? Kasi iba ang ano, lalo pag mga lalaki na lasinggero, sus, naku, ewan lang. Minsan pa may maoy. Minsan pa may maoy dyan, no? Hindi natin alam. Mamaya najakpatan natin, eh di wala. Lungkot ang inabot <laughs> ng debo. <laughs> Imbis masaya, no? Kaya kailangan natin ganyan. Siguro, yung iba naman kasi talagang halo-halo eh. Yun nga, may kaganapan na nangyayari. <laughs> Katulad ng kapitbahay namin dati. Yung kapitbahay namin noon na nagdebo, sus marisip, andyan na yung nahimatay, andyan na yung batuan. Ewan ko kung ano nangyayari sa kanila, no? Ang gulo, ang saya din naman. <laughs> Yun nga lang, magulo. <laughs> Yun ang tunay na masaya. <laughs> Ay, nahimatay yung ano, nabulagta doon sa kalsada, di ba? Yun ang ayaw kong mangyari yung ganon. Kasi nga, Masaya kung masaya, kaya lang problema, no? Problema eh, matayin ba naman, di problema ka talaga. Yung isa pa, dugo-dugo, nagkabatuan. Yung ganap kasi noon, yung ano kasi nila pwesto noon, inano nila sa bakanteng lote ba, doon nila ginanap. Tapos yung subdivision kasi dito, subdivision dito kadikit lang sa ano, dikit-dikit lang din naman. So ngayon yung lote na yun nakadikit doon sa pader nila. Hindi ko alam na, ewan, kasi yung mga tao gali no, iba-iba naman. Pero sila talaga naririnig namin sila kasi katabi nga lang din naman namin yun, no? Sa Brilliant yung tawag dito sa amin eh. So katabi lang din, naririnig din naman namin sila na panay videoke. Oh, biro mo yan, no? May okasyon sa kanila, wala naman problema. Kaya lang nung time na yun, ewan ko, ba't ganun? Nambabato sila, guys. Nambabato sila. Kaya kawawa yung may debut talaga nung time na yun. Away talaga, guys. Grabe. Hindi naman magpapatalo yung taga amin, yung may ano ng debut. Talagang hampasan, guys, na pasukin pa doon sa ano. Kasi pader lang siya ba, hollow block ba? Yung pagitan lang naman doon hollow block. So ngayon, pwede mo siyang akyatin. Ay, naku, ewan ko. Tapos yun nga, 'di ba? Sobrang gulo. Alam mo ba yun? Nagtawag na. <laughs> Andyan na yung mga pulis. Nagtawag ng pulis, 'di ba? Baliktad pa, sila pa ang nagtawag, ha. Sila na nga yung naagrabyado, hindi nagtawag. Sila ang nagtawag. O, 'di ba? Sila ang nanguna. Ang lakas ng loob nila. Ang lakas ng loob nila, sila ang magtawag. So, ngayon, di si pulis, no? Sa mga pulis, nagpunta rito sa may debut. Eh, kasi kung di naman nila ginulo, guys, eh, hindi naman magkakaganon yun. Simula kasi ng umaga pa lang. Umaga pa lang kasi nag-videoke na sila. So, nagwa-warning na sila, guys. Nagwa-warning na. Parang di nila alam na may okasyon, no? Nag-warning na sila nung umaga pa lang. Akala nila, hindi na maulit. Ay, inulit pa talaga nila nung nag-ano na. Talagang andyan na sayawan. Kasi may 18-18 roses, 18 candle, ganyan, may ganyan-ganyan. So, umpisa na ang party. So, ayun. Marangkada na naman sila. Kaya hindi na nakayanan talaga ng taga rito, no? Nung hindi na sila pinabayaan talaga, talagang pinatulan na talaga sila. Yun na, hampasan. Sus.